What's up mga kasang? Welcome back to my channel. At for today's video, kung makikita nyo, nanganganak na yung ating guppy dyan, yung AFR natin na hiniwalay no nakaraan. At kung makikita nyo, meron na tayong fry dyan na ilang piraso, no? So alam naman natin ang AFR ay fry eater at may possibility talaga na kainin niya din lahat yan bago pagkatapos niyang ilabas, kakainin niya rin agad. So iniisip ko na lagyan na siya ng breeding cage para mas maraming mailigtas na mga fry, no? Ayan, ang dami na nang nailabas niya, mga 3 piraso na o 5 piraso na nakikita ko. Pero alam ko na marami pa siyang ibubuga, kaya mas maganda na yung prepared tayo. So lalagyan ko na nga siya ng breeding cage. At so yung mga kasang, no, nalagay na nga natin yung ating napakasimpleng breeding cage kung saan pine-prevent nung fry na pine-prevent nung breeding cage natin na makain yung fry dahil hindi makakalusot yung ating breeder dyan. At yung fry lang ang makakalusot, so hindi na siya mahahabol para kainin. Tapos yan, kung makikita nyo yung isa nating ano din dyan, isda dyan, mukhang na ano rin, malapit na rin siya mangitlog. Tapos ito nga pala, napansin ko kanina, no, meron na rin nilalabas na fry itong ating HB Blue. So ayan, kung makikita nyo, meron na ditong fry na mga ilang piraso, siguro mga 3 piraso na yung nakita ko dyan. Ang problema lang, wala akong breeding cage, kaya hindi ko alam kung ano ilalagay ko dito dahil hindi pa ako nakakapag-prepare ng maraming breeding cage para sa mga guppies na to. Meron akong breeding cage yung salamin, hindi naman kasya kasi dito yon dahil masikip yung ibabaw ng ating stand. So ang iniisip ko, maglagay dito ng iba. Tapos yun nga pala, no, update ko rin kayo dito sa ating mga albino blue topaz na nag-drop na rin yan, no, at ang dami na ring fry natin yan. Pasilip ko sa inyo. So yung mga kasam, no, pasilip ko lang sa inyo yung ating mga fry ng albino blue topaz. So nag-drop nga yung dalawang female natin na yon na hindi naman magkasabay. So makikita nyo, magkakaiba yung size ng kanilang ng mga fry dahil dalawang ano yan, dalawang female yung nag-drop dyan at gumamit tayo ng breeding cage din dyan. Kaya ayun nga, na-lessen o wala talaga nakain yung ating mga breeders kahit nandyan lang sila. So ito yung gamit ko nga na salamin na breeding cage. Pero para dyan lang talaga yan sa 10 gallons. So ayun, palalaki natin to siguro mga 2 months. Pag lumaki na to, syempre re-release din natin yan dahil hindi ko naman naalagaan lahat yan. Nakakatuwa lang na yun nga, unti-unti dumadami na yung mga fry natin. Tapos yun, nilagyan ko na ng ano to, nilagyan ko muna ng para sa railings to na hides. Dahil wala talaga akong mailagay na breeding cage na para dito. At nanghihinayang ako dahil nga baka kainin yung ating mga fry. Ayoko na mga alisin yung mga breeder dyan kasi nga pag nilipat ko baka hindi na magtuloy yung ating panganganak ng mga ano natin, female breeder natin na HB Blue. So nilagyan ko na lang ng hides na baka sakali makaligtas yung iba at magtago dyan. Diba? Alright.
You want to play? Let's play.
At so yung mga kaasang, no, bigla ako na busy nung weekend. So nung Sabado dapat eh meron akong upload. Pero umalis kami at Sunday na ako ng gabi nakauwi. So ayun, ngayon ko lang itutuloy yung video na dapat eh nung Sabado pa na i-upload. At ayun, update ko rin kayo, no, kasi naisip ko ngayon yung mga goldfish ko na nandito na nakahiwalay, eh ilalagay ko na dito sa ating 75 gallons para sa tingin ko mas mabilis silang lalaki dito. Yung kung ano man mga goldfish ko dito, lalagay ko na lahat doon. Na ayun, puro ano naman yan, puro oranda yan. Tapos magkakaroon ako ng maraming space. Hindi ko alam kung ano ilalagay ko. Kung maghiwalay-hiwalay ulit ako ng mga guppies para mas mabilis silang mag-breed. Kasi mas maganda talaga pag trio lang hanggang 5 yung magkakasama para mas mabilis sila mag-breed. So eto mga to, mababakante yan. Tapos yun, may mga plano pa kasi ako na hindi ko pa sure kung itutuloy ko. Kaya may mga magbabago ulit dyan. Tapos yun, update ko kayo doon sa ginawa natin nung nakaraan. Kasi nung nakaraan nga eh, yun, naglagay tayo doon ng mga breeding cage. So tignan natin ngayon kung ano na nangyari. <laughs> Ano na nga ba nangyari doon sa mga binibreed nating guppies doon sa kabilang side ng aquarium na ito. So yun mga kasang, no, update ko lang nga din pala kayo na itong ating isang flower horn dito, hindi kumakain to. Simula na umuwi ako dito nung weekend. Nung weekend wala kami, umuwi ako dito nung kahapon. Tapos ngayon, ayan, makita ko may white poop na siya. Ang dami niyang white poop doon. Tapos hindi na siya kumakain. Ito yung mga pellets niya. Ayan, may mga pellets niya. Siguro nagka-hexa to, hindi ko alam kung baka may nakain niya. Pati yung isang flower natin dito na maliit, eh medyo walang gana kumain. Pero maganda pa rin naman siya. Ayan. Tapos yun, sinasabi ko nga kanina, yung mga goldfish natin, ito may mga maliliit pa ang goldfish dito. Try natin ilagay sa 75 gallons dahil baka mas mabilis sila lumaki doon. Tapos ayun, yung binibreed natin na guppies. So ito yung nilagyan natin ng breeding cage. Kasi nakita nga natin na nanganganak na siya nung nakaraan. So nag-decide ako na lagyan siya ng breeding cage, which is naging ano naman, naging effective naman yung breeding cage na nilagay natin. Dahil kung makikita nyo, ayan yung isa nating female na malaki nung nakaraan. At marami na siyang fry, isang katutak na fry na rin. Yan, mahigit 20 yung fry na nakikita ko dito kasi malaki na to eh. Malaking breeder na siya. So marami na siyang magbuga talaga. So yun, naging safe sila kasi nga dahil sa breeding cage, do pwede naman din na lumulusot-lusot dyan. At may possibility rin na makain pa rin yung iba pero malalesen na yung chance na makain sila nung kanilang nanay dahil nga nandoon na sa breeding cage. So ayan, ang dami niyan guys. Paikot yan, ayan oh, mga hindi ko mabibilang exact kung ilan yan, pero more than 20 yan. So ngayon, tapos na tayo magpaanak dito. Ang gagawin ko dyan, yung ating breeder dyan na female, Eh, kukunin ko na yan, payat na yan. Kukunin ko na yan, lalagay ko na ulit yan dito. Ganun lang yan. Tapos itong isang to, pag lumaki na yung tiyan yan, hihiwalay ko rin yan. Ngayon, yung isang katabi niya dito, ayan, malaki pa yung tiyan. Ayan, kung mapapansin nyo. Ano rin yan, magre-release na rin yan. Nag-aantay lang ng tamang panahon yan. Magre-release na rin yan ng mga fry niya. Siguro sa farm, hindi lang siya makapag-release, hindi lang siya makabuelo. Kasi nga, hinahayaan lang natin to. Kaya siguro mas matagal yung breeding. So ngayon, ang gagawin ko, ililipat ko tong cage dito. Para naman ito yung ano, tingin ko manganganak na to, kundi ngayon, bukas, isang araw, manganganak na rin yan. So ito, tapos naman na to. Tatanggalin ko na to. At syempre, kukuha tayo ng net. Napaka-importante ng net. Pero ako, kinakamay ko lang minsan yan. Ayan, ang dami, ang dami talaga anak nito. Saan yun? At yun. Ganun kadali lang mag-guppy, no? Magpadami ng guppy kung naiintindihan nyo. Tsaka kung alam nyo yung may behavior kasi sila na malalaman nyo kung manganganak na sila. At kung kailan sila manganganak. At kung dapat ba ihiwalay sila o kung pwede namang magkakasama. Kasi yung iba, hinihiwalay ko lang pero hindi ko nilalagyan ng cage. At hindi naman niya kinakain. Yung iba kasi ano, yung mga fry eater. So kailangan talaga i-cage para siguradong mabuhay lahat. So ayan, sinama ko na ulit siya dyan at magbe-breed na lang din ulit ng kusa yan. Itong isa medyo mataba na, pero hindi pa ganun kataba para magkaroon siya ng, ano, ng mga anak siya, magka-fry. Tapos yun nga pala, no, ano na nga bang nangyari dito sa ating HB Blue, dahil nung nakaraan nilagyan ko ng mga ano to. Yan, nilagyan ko ng mga hides ng aking crayfish. Kasi wala akong mga gamit na breeding cage, hindi pa nakagawa ulit ng iba pang breeding cage. Dapat pala marami tayong ganun, no? Ano rin, nagka-fry din to. So ayan, kung mapapansin nyo, meron siyang fry, ayan o, gumagalaw. Meron siyang fry dyan. At may nakikita pa ako dito sa likod ng, ano, ng pump. Diyan sila nagtatago usually, ayun o, sa baba. So meron ako nakikita mga ilang piraso lang. Hindi ko alam kung meron mga nagtago. Ayan, meron mga 5. 5 hanggang 10 ata ito. Yung iba kasi na yan, nagtatago doon sa likod. So ayun, hindi siya ganun ka-effective, o baka hindi naman talaga marami yung buga. Pero at least, di ba, na-prevent natin na ano, na-prevent natin na makain yung mga fry at kahit pa paano meron tayong na-save. So yan, dahil may nakikita ang fry dyan at mahirap hulihin yun, tatanggalin ko yung trio natin dyan. Ililipat ko na lang muna na slot. Tapos palalakihin ko muna ng konti yung mga fry natin dyan. Tapos, ayun, ililipat ko lang to dahil wala na to. Ililipat ko lang to dito sa kabila. At ngayon ko na gagawin yun. Dahil parehas naman sila ng size.
Ganun kasimple lang. Nailipat na natin. At yun, makita yung dami talaga guys. So, ito yung mga albino full red natin na dumami na agad. Mas maganda talaga pag natututukan nyo yung breeding eh. Lalong-lalo na pag nanganganak. Mas mabilis talaga magparami ng ganyan kaysa yung iiwanan nyo lang sa farm. Pero kung tatamad-tamad kayo at gusto nyo lang eh dumami lang sila basta, pwede naman yung gano'n, no? Dahil naturally naman, gano'n talaga sila magparami lang din. At kahit hindi nyo masyadong tulungan sila, eh magbe-breed at magbe-breed yun. Pero kung gusto nyo talaga makapagparami ng mas mabilis, eh yan, may mga technique tayo na ginagamit. At ako nga eh, ganyan ang ginagawa ko, nag-breeding cage ako. So, nasa na ba yung ating net? Naiwan ko dito. Lagay naman natin itong isa. Nasaan na yun? At sa tingin ko mga anak na to, malapit na to yung mag-drop dahil ang taba na niya. Taba na rin niya talaga. At nag-aantay na lang to ng tamang oras para mag-drop. At yun nga, no. Pag mga ganyang galawan na medyo mabilis na yung paghinga ng guppy natin. Tsaka, ayun, lagi siyang takot, parang takot na umiiwas. Yan, malapit na mga anak yan. Siguro, pagising ko bukas, ina-expect ko. Malamang sa malamang meron na to. Bukas o sa makalawa siguro. Matagal na yung 3 days. At magda-drop na rin yan. At ganoon din, pag nag-drop siya dyan, dito ko palalakihin yung fry. At ayun, babalik ulit siya doon. Tapos, ganun lang din yung mga iba. Kaya pag nakita kong lumaki na yung mga tiyan ng mga female nitong ibang strain natin ng guppy, eh, ihiwalay lang natin yan. So, ang dami nito. So yun mga kasam, no, yan lang muna update natin ngayon. At ayun, may mga bago kong iniisip ngayon na gagawin this 2024. At yun, yung mga plano ko na yun ay hindi pa masyadong naayos. Kaya hindi ko pa rin pwedeng sabihin sa inyo. Pero ayun nga, may mga plano ko ngayon na gawin. Malalaman nyo naman yun, mababalitaan nyo rin at sasabihin ko rin naman kung ano talaga yung mga gagawin ko o yung mga nasa isip ko ngayon na gawin. So yun mga kaasang, no, hanggang dito lang muna sa video na to. Sa mga hindi pa nakasubscribe at nakafollow dyan, subscribe and follow na kayo sa aking mga page at mga channel. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Hanggang sa susunod na video. Peace out!